Welcome to MC Vlogs Japan. Start na nga ang autumn season dito at unti-unti nang lumalamig. Kapag ganitong season, mas masarap na lalong gumala. Ngayong araw, naisipan namin pumunta sa isang kilalang bundok sa Ibaraki, Japan. Ito ay ang Mount Tsukuba. Matatagpuan ito 80 kilometers away from Tokyo. At nakarating na nga kami sa lower part ng Mount Tsukuba. Isa ito sa mga dinarayong tourist spot dito sa Ibaraki, Japan. Buti na lang weekdays ngayon kaya wala masyadong tao. Pagdating mo dito, isang malaking traditional Japanese gate or torii in Japanese ang we-welcome sa'yo. Ang mga ganitong gate ay matatagpuan sa entrance ng mga shrine. Kaya pag nakakita ka ng ganito, ibig sabihin ay nasa vicinity ka ng isang shrine. At nakapasok na nga tayo sa entrance nito. Sa mga nagbabalak pumunta, ang address nga pala nito ay Ibaraki-ken Tsukuba-shi Tsukuba Ichi no Ichi. Pagdating mo dito, marami kang stores na makikita sa paligid. Marami na rin souvenir shops pero mamaya na ako titingin. At ang sunod nga na nakita ko ay ang kakaibang ice cream na to, sweet potato flavor. First time ko makakita ng ganitong flavor kaya napabili talaga ako. Best seller daw nila ito dito. Bago tayo makarating sa tuktok ng bundok na to, madadaanan muna natin ang Tsukuba San Shrine. Based sa history, around 3,000 years na daw ang shrine na ito. Sa paligid nga pala nito ay maraming hot springs o mas kilala sa tawag na onsen. Kalimitan ng pumupunta dito ay nagha-hike talaga paakyat ng bundok. Pero dahil di naman kami hiker, susubukan namin ang sikat na cable car dito. Dahil medyo hiningal kami sa pag-akyat sa mga hagdan papunta sa station ng cable car, napabili muna kami ng ocha or green tea. Pagdating sa station, dumiretso na kami sa ticketing machine para bumili ng ticket. Pwede kang pumili kung one-way or two-way ang bibilhin mo. Dahil di naman kami hiker, two-way ticket ang binili namin. At nakasakay na nga kami sa loob ng cable car paakyat ng Mount Tsukuba. Hindi lang halata sa video, pero dahil nga paakyat to ng bundok, sobrang steep ng dinadaanan namin. Ang cable car line na ito ay nagsimula pa noong 1925 at ito ang pangalawa sa pinakamatandang cable car line sa Kanto area at panglima naman sa buong Japan. Sa wakas, nakarating na rin kami sa tuktok ng Mount Tsukuba. Ang bundok na to ay may taas na 877 meters. Kilala ito sa pagkakaroon ng dalawang peak na tinatawag nilang Nyotaisan Peak at Nantaisan Peak. Isa pang kilalang tawag ng mga lokal sa bundok na ito ay Purple Mountain. Sa ngayon, ito yung pinakamataas na lugar na naakyat namin. Mula dito, sobrang liliit na lang tingnan ng mga bahay at buildings.
Meron nga rin palang restaurants dito at mga souvenir shops. At sa taas ng isa sa restaurants dito ay merong rooftop. At kahit di ka kumain sa restaurant nila, maaari kang umakyat para makita ang view ng 360 degrees. At dahil nga nasa tuktok kami ng bundok, ramdam na ramdam namin ang lamig. Akala ko sakto na yung suot namin dahil kakasimula pa lang naman ng autumn season dito nitong punta namin. Pero kulang pa rin pala. Saglit lang kami nagstay sa rooftop na to. After nun, bumalik na kami sa baba para bilhin yung nakita naming ref magnet souvenir kanina. Sobrang ganda ng pagkakagawa. Dagdag na naman to sa collection namin ng ref magnet. Pagkatapos dito, oras na para magmerienda. Tinry namin yung Nico Manila or Siopao, Jumbo Frank Sausage, at yung kanilang dango. Medyo kakaiba to kasi crunchy siya. One of the best merienda namin to dahil sobrang ganda ng view habang kumakain. Halos 2 hours din kami nagkwentuhan at tumambay dito. At dahil hapon na rin at balik work na ulit kami bukas, oras na para umuwi. Ito nga pala yung price ng fare nila. Pababa ng bundok, sasakay ulit kami ng cable car. Sa loob lang ng 8 minutes ay makakababa na kami. At ganun din naman kung paakyat ka. Kahit na medyo nakakatakot dahil sobrang steep nga niya, pinili namin yung front seat para masulit namin yung experience. Kahit saglit lang kami dito, I recommend this place para sa mga gusto ng peaceful and budget-friendly trip.